Naglabas na naman ng bagong motorsiklo ang Honda Philippines. Ito nga ang Honda P C X one sixty version two. Alamin natin kung ano ang mga nagbago dito at kung magkano. Meron nga itong apat na kulay: matte gunpowder black metallic, pearl fadeless white, vortex red metallic, at matte bullet silver. At ito nga ang mga nabago dito. Bago na ang kanyang L E D lighting design sa headlight pati na rin sa taillight. Nilagyan na nga rin nila ng cover ang dating naked handlebar nito. Ganito nga ang itsura ng panel ng standard type at ito naman ang itsura ng panel ng Roadsync type na kung saan pwede mo nang i-connect ang cellphone mo dito mismo sa motorsiklo. Isa nga ito sa mga features ng mga big bike ni Honda. At marami kang information na makikita dito. Meron na nga itong multi-function switch, new passing light switch, new sub-tank rear suspension, may A B S at Honda Selectable Torque Control. Ang engine nga nito ay four-stroke, four-valve, single overhead cam, liquid-cooled E S P plus at ito nga ay one fifty-seven c c. At base nga sa W M T C test method, ito nga ay forty-six kilometers per liter. Kaya naman matipid din sa gasolina. At base naman sa test ride experience natin, ay talaga namang napaka-smooth, komportable, na pwedeng-pwede sa mga long rides. At kung ikaw nga ang tatanungin ko, ano ang masasabi mo sa bagong Honda P C X one sixty version two? Comment mo nga sa baba. At ang price nga ng standard type nito ay one hundred thirty-three thousand four hundred pesos only. At ang Roadsync type naman ay one hundred fifty-four thousand nine hundred pesos only. At huwag mong kalimutan na i-follow si Motokem para lagi kang updated.